Sakaling kakailanganin ang kanilang serbisyo ay nakahanda ang Armed Forces of the Philippines o A F P na tumulong para sa paglilipat ng mga Pilipino na kasalukuyang naipit sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa isang pulong balitaan, inihayag ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar na mayroon na silang plano kung papaano nila makukuha mula sa gulo ang mga Pilipinong nais lumikas sa lugar.
And we have already, we already came up with a plan on how to do it.
Sinabi rin nito na nakahanda na ang kanilang dalawang C one thirty at isang C two nine five na eroplano na gagamitin sa pag-rescue sa mga Pilipino.
We have identified first the temporary safe haven where we can bring our, uh, countrymen should there be an escalation of hostility. Aside from that, we also identified airport of embarkation, two em-, airports where we can, where we can consolidate those who will be evacuated. And there will that, that will be now the mode of transport. We will be using at least two C one thirty and one C two nine five should, uh, this, uh, plan be executed.
Dagdag pa nito ng kanilang ginawang paghahanda ay tugon sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa A F P na maghanda para sa evacuation operation.
I am here to assure everybody that, uh, with the guidance of the our President, His Excellency President, uh, Ferdinand Romualdez Marcos Junior, the Armed Forces of the Philippines is prepared to execute evacuation operation should there be a need for that.
Sa ngayon, as of October eleven, twenty twenty-three, mula sa tatlumpu't dalawang Pilipino na inisyal na nawawala na nai-report ng Embahada ng Pilipinas, dalawa ang kumpirmadong nasawi, isa ang patuloy pa na bineberipika at isa ang sugatan, tatlo ang nawawala at dalawampu't anim na ang na-rescue. Sa ngayon, kinumpirma ng Foreign Affairs Department na isinailalim na sa Alert Level two ang bansang Israel. Ibig sabihin, ang mga non-essential movement para sa mga Filipino ay restricted at walang magiging bagong deployment ng overseas Filipino workers sa nasabing lugar. Samantala, sa ginawang pulong balitaan kanina sa Camp Crame, inahayag ng COMELEC ang indefinite suspension para sa overseas voter registration sa Israel upang masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino na naipit sa kaguluhan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.